Nagluto man ng pinakbet ang aking anak na panganay, na-inspire daw siyang magluto, kaya naman nag-offer siya na siya na lang daw ang gagawa ng gawaing kusina. Kaya naman, why not, chop not? At ayan na nga, ang ibang gulay dito ay galing sa ating garden, kaya naman winner na naman tayo. Napakasarap ito at napaka-healthy dahil sa mga gulay na yan. At mas lalo pa nating pasarapin gamit ang Barrio Fiesta Bagoong. Baka naman, tara na po, kain na tayo, ilabas na ang kanin, so yummy! And for today's video nga mga mare, tara at samahan ninyo akong kumain ng pananghalian. Tapos na nga tayong magtrabaho at minabuti ko sa bahay na kumain para tayo ay makatipid. At hindi lang yan dahil ang ulam ko ngayon ay napakasarap na pinakbet. Luto nga ito ng aking panganay kahapon, kaya naman made with love. Tingnan nyo naman si mama, hindi na yata humihinga. Aba, dahan-dahan lang mami, baka ka mabulunan. Pagka ganito nga ang ulam, hindi natin maiwasang hindi magkamay. Kaya naman, tara, samahan niyo ko.